Guys, tingnan yung bunga ng dwarf na niyog guys, oh. Baba lang, oh. Yan, oh. Yan yung dwarf namin dito. Yan ang bunga niya. Ito pa sila, oh. Yan, oh. Walang mga ano. Hindi nilagyan ng hakhak. Pwede din natin itong, ano lang, panungkit lang ang gagamitin, eh. Makakuha ka ng niyog nito. Kung may panungkit ka, pwede ka <laughs> makakuha nito. Ito lang, oh. Ito pa. Ginamitan nila ng panungkit to, eh, kasi hindi na nilagyan nila, ano. Hindi nila nilagyan ng hakhak ba. Kasi pag may hakhak, madali lang akyatin. Buti yung ganito na lang, panungkit na yung gamit nila. Yan, oh. Dami ba ng mga ano dito. Nagsibungahan na yung mga ano dito guys, oh. Yung mga, ayan, oh. Mga dwarf ba? Yan. Yun, oh. Walang mga, wala, walang mga hakhak ay. Oh. Sinadya ng may-ari yan para walang makanakaw. Di basta-basta manakaw ba. Kung walang panungkit, hindi sila makakuha ng, ng ano, niyog sa kabuko. Marami kasi ang buko dito guys eh. Nasa ano na yata dito, trenta na. Yun, oh. Dami mga tanim na dito na ano. Ito may hakak oh. Nilagyan ng hakak. Nilagyan na palang hakak ito. Ito isa lang. Hindi basta-basta maaakyat din ng ano, ng mga bata. Alam mo ngayon guys, eh, maraming magnanakaw na ano, manguha ng buko or niyog ba. Dahil ang mahal na ng anong kilo ng anong niyog, niyog ngayon. Ano. Kung kailan na ito, maliit pa to, oh. Munga na. Yung ano nila, oh. Yung saging na saba. Hindi naka ano, maliit na yung bunga. Ayun, oh. Labansot. Ano kasi dito yung ano, yung nagpundo yung pag laging ulan na pundo yung ano tubig dito eh. Kaya apektado yung ano din, yung saging dito. Na, ma, ano ba? Yan, oh, yung mga puno.